Seven tips on how to love women. Number one, gumawa ka ng effort para sa kanya. Ang mga babae hindi kailangan ng mga mamahaling bagay para ma-appreciate ka o mahalin ka rin nila pabalik. Simpleng effort lang para iparamdam mong mahal mo siya. Malaking bagay na iyan at sapat na para mapasaya mo ang puso nila. Number two, bigyan mo palagi ng oras at atensyon. Hindi mo kasi pwedeng sabihing mahal mo ang isang babae kung wala ka namang time sa kanya. Huwag na huwag mong iti-take for granted lang. Palagi kang maglaan ng oras para makapag-bonding kayo together. Number three, palagi mo siyang iintindihin at pagpapasensyahan. Hindi natin maide-deny na ang mga babae talaga ay tupakin at yung mood nila madalas mahirap intindihin. Minsan pa nga dramatic at emotional iyan. Kaya palagi mong ipaparamdam na handa kang makinig at damayan palagi siya sa bawat oras na kailangan ka niya. Number four, tanggapin mo siya ng buong buo. Accept and embrace her flaws and imperfections. Huwag mong hahayaang ikaw pa ang maging dahilan para makita o maisip niya ang kanyang mga insecurities sa buhay. Number five, palagi mo siyang respetuhin. Respetuhin mo ang mga gusto niya sa buhay, mga pangarap na gustong tuparin. Samahan mo kaysa hayaan siya mag-isa. Huwag mong gagamitin ang kahinaan niya. Always give your one hundred percent support all the way. Number six, iparamdam mo sa kanya ang tinatawag nilang unconditional love. Dapat loyal o faithful ka sa kanya. Huwag kang maghahanap ng iba at huwag mong hahayaang kahit isang beses ay pagdudahan niya ang pagmamahal mo sa kanya. Iparamdam mong special siya araw-araw. Mahal mo siya ng walang anumang dahilan. Last but not the least, number seven, busugin mo siya. Alam naman nating ang mga babae gustong-gusto laging kumakain. Minsan nga kahit pagkain lang, masusuyo mo na agad ang girlfriend mong nagtatampo.
Mas masaya kapag sabay kayong kakain ng inyong paboritong pagkain. Alam ninyo mga boss, ang mga babae never magiging perfect girlfriend iyan sa'yo. Pero gagawin niya lahat para sa lalaking mahal niya. Kaya sana huwag mong kakalimutang mag-sacrifice para sa kanya. Maiparamdam mo lang na mahal na mahal mo siya. Piliin mo palaging mag-stay sa buhay niya kasi ikaw mismo ang makakadiscover na mahalaga siya sa buhay mo. Yun lang. Kung gusto mo pa ng maraming mga tips and hugot advice, huwag mong kakalimutan sanang mag-subscribe at mag-follow ha. Tandaan mo yan. God bless.